Okay, katulad ng mga respiratory diseases na alam natin, kasama na yung COVID, ito yung mga secretion, sipon, galing sa isang taong biglang inubo, pag nalanghap po yun ng katabi, ayun, mahahawa na. At sa loob ng 10 araw, maaaring lumabas yung mga sintomas na sinabi ko. So sa baby, pagsusuka, sa matatanda, pwede rin ano, katulad natin, yung matinding ubo, na kadalasan kahit na nakumpleto yung gamutan, yung antibiotics, alam mo, Chiki, Maricel at Joe, ito ay maaaring tumagal ng mahigit na 2 buwan.
Ha?
Akala mo hika, akala mo meron ka ng tuberculosis. At kung minsan, nahihiya yung pasyente niyan kasi bigla na lang talagang atake ng sunod-sunod na ubo.